Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, ang pag-uusapan ho natin ay tungkol sa mga tanong ng mga kaibigan ho nating OFW. Ang tanong po nila ay ganito: Paano daw po makaka-avail sa pabahay po ng gobyerno? So yun po kadalasan po yung mga tanong po nila sa ating comment section. So ayan, tingnan po ninyo, basahin po ninyo yung mga tanong ng mga kaibigan ho nating OFW na yun po kadalasan yung kanila pong mga katanungan na kung paano daw po sila makaka-avail ng pabahay ng gobyerno. Okay, so dalawang option yung pag-uusapan natin, no? Sana makakuha kayo ng kunting idea sa kwentuhan natin na to. Okay, yung unang option, kung kayo po ay nandito na ho sa Pilipinas, ang gagawin lang po ninyo, pumunta po kayo sa opisina ng NHA office, main office po sa Quezon City. And then doon kayo mag-inquire, mag-apply kung paano kayo makaka-avail ho ng pabahay po ng gobyerno. Kung hindi po ninyo alam ang opisina ho ng NHA sa Quezon City, kuha kayo ng cellphone and then hanapin ho ninyo yung app doon na Google Map, search nyo doon, NHA office, no? Lalabas yun sa Quezon City. Siyempre, itatype nyo, NHA office, Quezon City. Then, pindot nyo yun, tuturo na ho kayo at sigurado 100% makakarating po kayo sa opisina ng NHA. So, yun po yung gagawin nyo ho, no? Yun po yung isang option. So, kailangan. Pero kung merong malapit na NHA office sa bayan ho ninyo, ha, kung saan po kayo nakatira, kung meron ho kayong alam na malapit na opisina ng NHA sa bayan po ninyo, pwede ho kayo doon magpunta at mag-apply, mag-inquire kung paano ho kayo makaka-avail ng pabahay ho ng gobyerno. Okay, so yun. Pangalawa, kung kayo naman po nasa abroad pa, ang gagawin ho ninyo, gagawa ho kayo ng authorization letter or SPA, Special Power of Attorney, and then gagawin ho ninyo, gagawa kayo no, ng SPA, Special Power of Attorney Authorization Letter, na pinahihintulutan ho ninyo yung inyo pong asawa, anak, magulang, kapatid, and then kaibigan. Kung sino man po doon, kung wala pa po kayong asawa, yung inyo pong magulang or kapatid. Kung ayaw naman po ninyo sa kanila, pwede ho ninyo sa kaibigan, no? Ipalakad yung pag-a-apply, pag-inquire sa kung paano kayo makaka-avail sa pabahay po ng gobyerno. So, ganun po yung gagawin natin. Hindi po doon sa lahat na nabanggit ko, ha, na Lahat sila ay bibigyan mo, yung inyong asawa, anak, magulang, kapatid, kaibigan. Hindi po. So mamimili lang ho kayo doon sa mga nabanggit ko kung sino po yung inyo pong uutusan para maglakad, no, sa NHA office para mag-apply sa pabahay po ng gobyerno. So ganun po yung gagawin. SPA po, SPA yung parang authorization letter. So pirmado ng attorney, notaryo ng attorney, and then yung letter na yon, papadala ho ninyo papunta doon sa Pilipinas. And then syempre nakapangalan doon sa kung sino ho yung inyo pong pinahintulutan para mag-apply doon sa pabahay ng gobyerno. Okay, so ganun lang po yung gagawin ninyo. Pero parang madali lang, no? Sounds na parang <laughs> madali lang na mag-apply sa pabahay po ng gobyerno. Pero yun po talaga yung dapat na gawin po ninyo. No? Kung kayo po yung nandito, punta kayo sa opisina ng NHA. So, mag-inquire kayo and then, ayun, mag-apply kayo kung talagang gusto po ninyo. Kung nasa abroad pa ho kayo, kung gusto na ho ninyong mag-apply habang nasa abroad ho kayo, gumawa lang ho kayo ng authorization letter or special power of attorney na papadala ho ninyo dito sa Pilipinas, yung letter ho ninyo na yon. Siyempre, nakalagay doon yung pangalan ng tao na kung sino po yung inyo pong inuutusan para mag-apply sa pabahay po ng gobyerno. So, ganun lang ho yung gagawin ho natin. Usually, meron na po akong kung gusto na po niyo pagpunta ho doon sa NHA, eh, kumpleto na yung mga requirements ho ninyo. Meron po tayo ng ginawang video na ang title ho natin, Requirements, no, sa kung papaano makaka-avail yung isang OFW. So, hanapin na lang ho ninyo sa ating YouTube channel at para magkaroon ho kayo ng kunting idea kung ano-ano po yung mga requirements kasi nag-inquire din ako nan yan <laughs> sa OWWA eh. <laughs> Yung regarding dun sa mga requirements. And then yun nga, nakakuha tayo ng konting idea dun sa mga requirements regarding dun sa kung ano yung requirements para mag-apply sa pabahay po ng gobyerno. So yun po yung gagawin ho ninyo. Diba? Napakasimple. Kung gusto po talaga ninyo. So kung meron hong malapit sa inyo, di doon na ho kayo mag-apply. At yun. At syempre, sana nabigyan ko kayo ng konting idea regarding po sa kung paano kayo makakapag-apply sa pabahay po ng gobyerno. At yun, meron din nung nag-comment sa ating comment section na sabi niya nga, eh, nagpunta na siya sa NHA office, nag-inquire para siguro paano maka-avail ng pabahay ng gobyerno at yun, sa kasamaang palad, yung Sinabi niya, parang hindi na daw sila nag-entertain sa hindi OFW. So ang ini-entertain na lang ho nila, yung mga OFW. Yung mga nakikita naman po ninyong mga video natin sa ating mga pabahay, yung target na beneficiary po noon ay mga taga-informal settler o mga nakatira sa squatter area. So yun po yung mga beneficiary noon. So meron nung pabahay para sa OFW, sa mga informal settler, sa pabahay sa mga sundalo, and then sa iba pa, no, sa mga minimum wage earner, sa mga nangungupahan, meron nung mga target na beneficiary. So yung pabahay para sa OFW, alam ko napakagandang bahay nun, parang dalawang floor na yung pabahay na yon. So yun, nasa sa inyo na po yun kung gusto po ninyo talagang mag-apply sa pabahay po ng gobyerno. At siyempre, yun, inuulit ko, yung mga content natin, yung mga video natin regarding sa pabahay ng gobyerno, yun po yung target doon ay para sa mga informal settler o mga nakatira sa squatter area, and then yung mga naapektuhan sa proyekto ng gobyerno, like katulad yung kung dadaanan yung mga bahay nila ng proyekto ng gobyerno, so i-relocate sa mga pabahay, and then yung mga kumbaga nasa danger zone na, no, yung bahay na pinagkakatayuan, yun po yung mga target, at saka yung mga nasunugan. So yun po yung mga target na beneficiary doon sa mga content natin, yung mga video natin sa ating YouTube channel na naipakikita po kayo, na naipapakita ko sa inyo. So yun po yung mga target niya. Sa OFW, alam ko dalawang floor at mas maganda pa kumpara doon sa mga content natin sa ating YouTube channel. So yun, tinatapos ko na yung kwentuhan natin at inuulit ko, sana nabigyan ko kayo ng konting idea sa kung papaano kayo makaka-avail sa pabahay po ng gobyerno. And then syempre, nagpapasalamat po ako sa inyo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsashare, sa mga nagko-comment, sa mga nagla-like. So sa lahat po, no, ng mga sumusuporta, maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you po sa inyong lahat. Okay? So go na po tayo at sana nabigyan ko kayo ng konting idea. Comment-comment lang po kayo kung tawag dito, kung nakapulot kayo ng konting idea sa kwentuhan natin. Go na po tayo. Maraming salamat po ulit sa inyong lahat.